Sana naman makita ko na si Ninong Ry ng personal. Uy! Ninong...
Pare.
Ninong...
Magandang gabi, pare.
Boss! Boss! Yung ingredients, ang hayop na yan, no? Uy! Ninong...
Ay!
Ninong...
Pre!
Boss!
Ay, oo.
Wait lang, boss, ha? Boss, ikaw na <laughs> naman yan!
Na naman, ngayon nga lang kita nakita. Sino ka ba?
Una? Kaya pala ang tagal!
Ay, ito pala si Ninong Ry eh.
Ay!
Nong!
Boss! Boss?
Oh.
Boss?
Boss?
Boss, wait lang, boss!
Bakit?
Sabi ko si Ninong Ry, ba't nilabas mo yung bandang Ben and Ben?
Anong problema? Ha?
Si Ninong Ry.
Okay, oh, sibuyas, oh.
Eh, o, tinan mo, wala pa akong tingin, oh.
Oh.
Eh, syempre, hindi ikaw yung naghihiwa eh. Na.
Luto na?
Wala pa! Ano yan? Nuda Crunch, oh.
Sanay ako sa mga maiinit eh.
Sanay ka sa mainit?
Oo.
Oh, sige.
Kahit hindi mo nahipan yun, Ninong Ry.
Wala. Mainit, pare. Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Yun, nakarating na rin ako sa wakas. Ito yung bahay ni Ninong Ry. <laughs> Nakikita ko na rin si Ninong Ry ng...
Ay!
Ay, boss!
Boss!
Boss, ba't nandito ka, boss?
Boss, good evening po.
Good boss, ba't dito ka na naman, boss? Anong ginagawa mo dito?
Dito, sa bahay ni Ninong Ry.
Oo nga, bahay nga ito ni Ninong Ry, oh.
Oo nga, ba't mo alam?
Boss, eh, talagang idol na idol ko yun. Tagal kong hinanap to. Nagtanong-tanong lang ako.
Paano ka nakapasok dito? Trespassing yan ah. Wait lang, tatawag akong pulis.
Ay, hindi, boss, wait lang. Eh, idol na idol ko, nakabukas naman yun doon sa may labas, eh. Eh, sabi na pumasok lang daw ako dito. Magpakilala ako kay Ninong Ry.
Ay, hindi ko basta-basta papalabasin si Ninong Ry dito.
Boss, bakit naman, boss? Ba't ka pala nandito? Kaano-ano ba si Ninong Ry?
Ano? Pinsan ko yun si Ninong Ry.
Ha? Oy!
Ha?
Ano? Ano?
Si Ninong Ry kasi, tinan mo, medyo hawig kami.
Oh.
Eh, basta, pinsan ko yun eh.
Pinsan mo? Uy, hindi ako naniniwala, boss.
Ha? Hindi, pinsan ko talaga yun. Eh, pag pinapasok kita dito, tapos makikita mo siya, puta, maglagay ka muna sa akin, maglagay ka muna sa pinsan.
Ganun, boss, may bayad pa rin. Kahit ano, nandito na ako sa bahay niya. Nakalibre na nga ako ng punta dito, nahanap ko na eh. Ang laki na ng ginastos ko eh.
Lumabas ka na lang para mag ano na lang, lumabas ka na.
Hindi, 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 sige na, ito na, magbabayad na ako. Sigurado ka, boss, 15K, wala na ba tawad yun?
O sige, 15 mil.
15 mil, ganun din yun. Tinatarantado mo lang ako eh.
Ha?
Tinatarantado mo lang ako, kupal ka talaga eh, no?
Hindi. Magbayad ka na.
Sige, sa bagay, dito na rin ako eh.
Kaysa tamarin pa ako, tinatamad na ako.
Ay, hindi, ito na, ito na. Boss, pabilang na lang.
2, 3, 4, 5. 15.
Okay na?
Okay. Tara, pasok ka.
Okay, boss, thank you.
Para makita mo na si Ninong Ry, lulutuan ka nun ng pansit.
<laughs> Yun.
Tara.
Ayun, gusto ko matikman talaga yung live yung ano yun. Kasi nagugutom ako tuwing napapanood ko siya.
Oh, ito, sure na talaga to.
Ano ba yan?
Oo, andito talaga si Ninong Ry. Oh, ayaw mo kasi maniwala sa akin, kupal ka talaga eh.
Yun, thank you. Uy, hindi ako kupal, boss.
Oo. Ito, papakita ko sa'yo ah.
Yan.
Yun, excited na ako makita siya.
Halika, pasok ka dito. Yan.
Yun.
Oh. Ha?
Okay. Ito, ito.
Dito siya nagluluto, oh.
Ayan, oo nga.
Oh.
Ito nga yung napapanood ko sa vlog niya. <laughs> Ito, oh, nagpapasikat ka sa akin. Ang bira ka naman. Ito nga yung lawak ko.
Ayan, di ba? Ayan, tinan mo, ayan, kitchen niya.
Ayun, lawak pala na ito sa personal.
Oo, ano, dito nga kasi, kaya sulit talaga yung babayad mo sa akin.
Sigurado ka, boss, ha, boss.
Oo.
Huwag mo na lang kupalin, boss. Ayun, nakaraan, kinupal mo ako.
Akong bahala. Tara, magtiwala ka sa akin.
Ang bira ka naman. Oo, nagtitiwala ko eh. Posibleng wala dito si Ninong Ry eh. Pinsan mo siya, di ba?
Bahay niya to.
Oo, bahay niya mismo to eh.
Oo, kupal.
Uy, hindi ako kupal, boss.
Ha? Sige, ganito na lang.
Boss, baka pwede matawag na lang.
Antay mo na lang ako dito.
Saan dito?
Ayan, antay mo ako dyan. Tayo ka lang dyan, tapos papalabasin ko lang dito si Ninong Ry.
Okay.
Baka may mawala dyan, ha?
Okay, dito na lang.
Puta, malikot ba kamay mo?
Uy, hindi, boss. Pambihira ka naman.
Kawatan kang hayop ka?
Oo mo naman ako husgahan, boss. Ikaw nga yung kupal dito sa atin eh.
O, wag ko na, pakita si Ninong Ry. Alis ka na lang.
Ay, hindi, hindi, sorry, sorry, boss. Sige na, boss, pakita niyo na lang sa akin.
O sige, antay mo na ako dyan, saglit lang.
Ah, sige, boss. Excited na ako, boss.
Oo. Wait lang, boss, ha?
Oo, loko.
Ha?
Uy, wag mo akong pakyan.
Ha?
Sira ulo ka talaga.
Sorry, sorry. Ah, sige, ito na.
Okay, boss, thank you, boss. Nakita ko rin ito ng personal. Ganda. Sana naman makita ko na si Ninong Ry ng personal. Uy, Ninong...
Pare.
Ninong...
Magandang gabi, pare.
Boss. Boss! Ano magandang gabi?
Ano, boss? Hindi ako to si...
Boss, ikaw na naman yan, boss! Ang bihira ka!
Tangina mo, pare.
<laughs> Ikaw yan, boss. Ginagaya mo na naman siya, boss. Binabayad ako sa'yo.
Hindi ako to. Ah, Ninong Ry.
Ninong Ry!
Oh, lutuan kita, pare.
Wait na, pare. Wait lang. Boss, tingin nga. Oy! Oh, nabubura!
Nabura, pare.
Nabubura, pare! Kaya ka na naman eh, kinukupal mo na naman ako, boss eh. Oh, tingnan mo. Ikaw yan, oh.
Boss!
Boss!
Ah, sige, boss. Di, ganito na lang, sige. Tatawagin ko na talaga si Ninong Ry.
Boss, butang na naman.
Binibiro lang kita, gagi.
Binibiro, boss. Boss, yan ka naman, bubudulin mo na naman ako eh.
Oo na, tatawagin ko na nga, oh.
Si Ninong Ry na talaga, boss, iharap mo sa akin.
Tara, balik ko na pera mo.
Hindi, wag na. Sige, hindi na, tawagin mo na.
Balik ko na pera mo.
Boss, tawagin mo na, boss. Eh, idol na idol ko yun. Tagal ko nang gusto makita yun. Tingnan mo ikaw, oh. Oh, mukha kang burat.
Oh.
<laughs> Ano ba yan?
Pati nga ikaw.
Ha, ako?
Mukhang burat ka din.
Oh, pambira ka, no?
Hindi, sige, boss. Tatawagin ko na talaga. Promise, siya na to.
O sige, boss, tawagin mo na. Boss, yun siya na talaga, boss.
Oo.
Pambira ka naman.
Oo, ha. Ito, magtiwala ka sa akin.
O sige, boss. <laughs> Ano?
<laughs> Hindi, basta magtiwala ka sa akin.
O sige, boss. Hintay ko si Ninong Ry dito, ha.
Oo, siya na to. Wait lang.
Pambira ka naman, boss.
Ninong Ry.
Ayan, tawagin mo na si Ninong Ry. Gustong-gusto ko makita si Ninong Ry, eh. Yun, oh. Yun, nakita ko na rin ng personal tong ginagamit ni Ninong Ry. Sana makita ko na si Ninong Ry. Ang daming ingredients. Ang hayop na yan, oh. Uy! Ninong...
Ay!
Ninong...
Pre!
Boss!
Ay, oo.
Wait lang, boss, ha. Boss, ikaw na <laughs> naman yan!
Na naman ngayon nga lang kita nakita. Sino ka ba? Tsaka ang ginagawa mo dito sa kusina namin.
Boss, nagmamaang-maangan ka ba, boss? <laughs> Kunwari, hindi mo alam, boss. Pambihira ka naman, ilabas mo si Ninong Ry.
Pre!
Sabi ko si Ninong Ry, bossing.
Ako to!
Ako to! Talaga ginagaya mo si Ninong Ry. Tingnan mo. Tanggalin mo yung wig mo.
Anong wig? Oh!
Tanggalin mo yan. O, tingin ako, ha.
Parbo, oh!
Uy, talagang dinikit mo pa talaga. Nag-effort ka pa idikit, loko.
Tarantado ka pala eh. Ako to!
<laughs> Boss, ang bira naman.
Raulo, ano ba
Boss, ilabas niyo si Ninong Ry.
Ako nga to. Ano? Oh,
Oh, pati ba naman yan, dinikit mo na? Kaya pala ang tagal.
Ay, ito pala si Ninong Ry.
Ay!
Nong!
Boss! Boss?
Oh.
Boss?
Boss?
Boss, wait lang, boss.
Bakit?
Sabi ko si Ninong Ry, ba't nilabas mo yung bandang Ben and Ben? <laughs> Boss, sabi.
Ito na kasi Ninong Ry.
Wait lang.
Lulutuan ka na niya.
Lulutuan ko ba to? Eh, tarantado ata ito eh.
Wait lang, wait lang. Oh, Ninong Ry, eh, si Ninong Ry ba talaga to?
Ayaw ba maniwala?
Eh, Ninong, eh, kung sino ka?
Ako to, boss.
Ay, boss!
<laughs> Boss!
Boss, ikaw pala yan!
Nong, kasi Nong, ano, gusto niya lutuan mo siya ng ano, pansit.
Pansit!
Nong, ikaw pala talaga yan, Nong. Sorry, Nong.
Ako, ay, sabi ko nga sa'yo, ikaw lang eh.
Sorry, Nong, sorry, Nong, Ang bira, sorry, Nong.
Ayaw maniwala sa akin.
Ayaw mo, eh, tarantado ka pala.
Nong, kasi lagi ako, tingnan mo, Nong, oh, ginagaya ko palagi na ito eh.
Hindi, ano niya lang talaga yan. Sunday look niya yan. Ganyan hindi siya pag Sunday.
Sunday.
Di ba ikaw si Ninong Ry?
Oo!
<laughs> Pambira, Nong, kasi Nong, idol na idol ko talaga kayo, Nong. Baka pwede naman, gusto ko matikman yung luto nyo ng personal, Nong.
Ano ba gusto mong luto?
Yung ano, Nong, sana, yung, ano sinabi mo?
Pansit?
Ayun, oo.
Pansit? Ang dali.
Pag napapanood ko kasi, Nong.
Ang dali na ng pansit.
<laughs> Ano, Nong? Ano, Nong?
Hindi, sige, lulutuan ka na Ninong pansit.
Pansit!
Pansit,
O sige, dito ka.
Pansit!
Ah. Opo, Ninong.
O dito ka!
Yun!
Tarantado ka.
Yes, so tikman ko na rin yung pansit. Oh, ano ginagawa mo dyan?
Ha? Hindi,
Nagpapasikat ka pa.
Oh, pansit.
Uy! Nagagalit.
Mabilis lang. Sumayon?
5 minutes.
Nagagalit sa akin si Ninong Ry. Ito kasi.
Bilisan lang natin yan. O, mantika. O, habang pinapainit yan.
Mantika.
O, iwan na tayo.
Napapanood ko na rin siya ng live.
O, repolyo, pare. Asa yung basurahan ko?
Uy!
Dapat nandyan yung basurahan ko. Di ko alam bakit wala dyan eh.
Nakakatakot pala talaga si Ninong Ry.
Iwain mo na, Nong.
Iwain ko na yan. Oh, mabilisan lang, pare.
Uy, huwag ka magpasikat. Hindi ikaw yung nagluluto. Ang bira ka naman.
Ano ba gusto mo sa pansit mo? Gusto mo ng sibuyas?
Nong, kayo po bahala, Nong. Basta pasarapin niyo yung tipong lalabasan ako sa sarap.
Putang ina, ako na magluluto. Ako pa mag-iisip. Hayop na yan.
Sorry, Nong.
Tarantado pala to.
Ayan.
Yan.
Ayan talaga si Ninong Ry. Kupal.
Uy, hindi ako kupal. Ikaw kasi tingnan mo yung mukha mo, ginagaya mo. Kaya napagkakamalan ko eh.
Hindi, sige, Nong. Ay, lutuin mo na, Nong.
Nagalit tuloy sa akin si Ninong Ry.
Okay, oh, sibuyas.
Ayan. O, tinan mo, wala pa akong tingin, oh.
Oh. Oh.
Eh, syempre, hindi ikaw yung naghihiwa eh. Bihira ka naman, bossing.
Oh, <laughs> Sleeping Beauty.
Uy! Galing.
Sleeping Beauty. Si Raulo.
Ayan.
Oh, lagyan natin yan dyan.
Ayan, lagay.
Oo.
Oh, gulay, mabilisan lang.
Gulay.
Wow!
Oh.
Ayan talaga si Ninong Ry. Ayan, ganyan magluto ah, hindi yung pansit canton.
Carrots.
Carrots.
Galit na tuloy sa'yo, oh.
Pinag-aano mo kasi ako, impostor ako eh.
Nong, Nong, sorry, Nong.
Raulo ka pala eh.
Nong, so, ito kasi.
Oh, carrot, kumakain ka bang carrots?
Oh, boy, yung pagkain ng rabbit.
Gago ka pala eh.
<laughs> Nong, sorry, Nong.
Rabbit, rabbit ang puta. Ang rabbit kinakain din, pre. Oh.
Nong, ako maglagay, Nong.
Oh, ilagay mo.
Uy, nagpapasikat ka sa akin. Ang bira ka. Uy!
Uy! Tang inang galing, ah.
Bawang!
Bawang, bawang.
Sino naglagay dyan? Ikaw ba naglagay dyan?
Hindi ako, Nong.
Oh, akala ko ikaw naglagay eh.
Yan.
Bawang, may mantika na rin.
Uy, grabe.
Oh.
Ano talaga yun?
Manok, pare. Oh.
Yun!
Yan.
Uy, galing.
Bilis lang.
Ginagawa mo dyan, boss. Ang bira ka naman.
Yan.
Chop lang na. Dapat maliliit yun. Oh, sige nga, sige nga.
Uy! Matapon mo yan, ah!
<laughs> Eh, Nong. Sige, luto mo na, Nong.
Sige. Ano ba ginagawa ko? Niluluto ko nga, di ba?
Oo nga pala, Nong.
Ay, doon lang, ay, doon lang. Yan. Kasi pag madaling araw ko napapanood si Ninong Ry, nagugutom ako. Ang hayop ka talaga. <laughs> Nagugutom ako eh, kaya gusto ko matikman.
Natatakam ka ba sa akin? Gusto mo akong ulamin?
Hindi, yun yung Ry, yung niluluto niyo po. Yung niluluto niyo.
Ah, akala ko ako yung nakakatakam eh. Asawa ko lang pwede matakam sa akin, ha?
<laughs>
Sabi asawa ko.
Yan, 5 minutes lang yan. Maluluto niya kagad yan.
Uwe?
Oo, par! Raulo ka pala eh.
<laughs> Sino yung sirang ulo?
Oh.
Hindi ako yun, di ba?
Tubig.
Tubig.
Ha?
Yan.
Ang laki lang. Uy, huwag mo pakialaman yung luto ni Ninong Ry.
Tabi.
Oh, napalo ka tuloy eh.
Tabi.
Kasi, pati ikaw, nangingialam ka kasi, pinalo tuloy sa'yo yung pansit.
Ayan, ayan, Nong, ayan. Malapit na, malapit na.
Malapit na to. Oh, pansit. Oh.
Pansit.
Pansit canton, sit pantot kan.
Ang pangit pakinggan nun, Ninong Ry, ah.
Sino pangit?
Yung ano, tot, ano, pansit notnak?
Akala ko ako yung pangit eh.
Pansit totkan. Para iba yun, ah.
Luto na?
Wala pa! Ano yan? Nuda Crunch, oh.
Hindi pa luto?
Hindi pa. Sabi sa'yo, mamadali ka eh.
Luto, pare. Kaya pati sombrero nila parehas, oh.
Wala tayo oyster sauce, pre? Ha? Oh, Knorr oyster sauce. Lagay mo dyan. Knorr, baka naman, di ba? Sabi mo nga.
Knorr, baka naman, Knorr.
Yan.
Ay! Kasi, lagot ka. Sabihin kita, ah.
Oh, konting Knorr liquid seasoning, pare.
Knorr liquid seasoning, pare.
Oh, ganyan lang.
Ano, tabi ko, Nong.
Sige, tabi mo.
Yan.
Uy, laki na natulong mo ah. Pasikat ka.
<laughs> Yan. 5 minutes lang. Saan ka makakita ng 5 minutes na maluluto na?
Kaya
Lapit na nga, oh, di ba?
Meron ka, poking ina mo.
Oh, eh, boss.
Puking ina mo pala eh.
Nong, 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 kayo madala dyan, nong. Kupal to. Nagagalit tuloy pati sa akin si Ninong Ry.
Nanahimik ako dito sa kusina ako. Nakasarado pa yung chicken powder. Ganun. Chicken powder, syempre, Knorr chicken powder yan.
Nor pa rin. Ano masasabi mo doon? Boss, sa Knorr?
Yan, pare.
Wala ka masasabi doon?
Oh. Ha? Hindi, hindi ako napasok.
Ano nangyari sa'yo?
Ito, brown sugar.
Brown sugar, konti lang.
Optional naman yan.
Oo, optional lang yan.
Brown sugar, okay.
O, ano pa lalagay natin dyan? Paminta.
Minta.
Para si Joel.
Tama.
<laughs> Yan. Maputla, di ba? Kulayan natin yan.
Ay, ito, ito, ito.
Hindi, ito na. Oh. Dark soy sauce, pare.
Tuturo pa to.
Oh, dark soy sauce. Oh.
Dark soy sauce yun.
Tira mo, ang putla, di ba? Oh, nagkakulay na.
Tingnan mo, kumulay na, oh.
Di ba?
Ayun, kumulay nga.
Masabaw.
Masabaw po.
Masabaw, di ba? Mami kasi yan eh. Teka lang.
Cornstarch, pare.
Cornstarch, pare.
Starch.
Oo.
Oh, panawin natin yan. Mahina ng tubig dito sa Malabon. Taas-taas ng baha, walang tubig.
Tama.
Ayan. Hindi niya kinamay yan, ha?
Uwe, tingin. Hindi <laughs> kinakamay, ay, hindi nga, siguro.
Oh, cornstarch, pare.
Cornstarch, pare.
Yan, luto na.
Teka lang. Kumakain ka ba ng hilaw?
Hindi pa, pare.
Pinapasarap pa, teka lang.
Yan. Sarap, natatakam na ako.
Oo, masarap yan, pare.
Oo.
Oh.
Loko-loko ka.
Konti pa. Oh.
Yun.
Yan.
Oh, ano
Para masipsip niya yung sabaw, pare. Sarap yan.
Pagalitan ka, sige ka.
Sige mo nga. Putang ina siya nagluto nito.
Sarap, pare.
Masukal pa. Gago kayo pare-parehas, puking ina nyo.
Ito, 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 pare.
Okay na, nakita nakuha ko na, ha?
Okay.
Para pa rin nanonood sa vlog eh.
Ito na, pare. Yan.
Napainit niyo ulo ko eh. Oh, gaano katagal yun? May 5 minutes ba yun?
Oo, nong, sakto nong.
Wala! Walang 5 minutes yun! Sira ulo!
Oh, yan.
Hindi ko kasi nabantayan, sorry. Yan, para ko nasa piyestahan ah.
Oh.
Uy, lumalagpas-lagpas ba ng buko?
Teka lang, hindi pa tapos yan!
Nakahulog eh.
Yan. Ba? Ayan ang luto talaga, hindi pansit canton lang.
Oh, sesame oil.
Sesame oil.
Oh, spring onions, pare.
Spring onions.
Oh, that's it. Tikman mo na.
Tikman mo na, kupal.
Tikman ko na.
Akin na.
Yun!
O dito ka sa harapan.
Dito ako.
O, para matikman mo.
Yan. Nong, idol na idol tayo, Nong.
Kupal. Sige, tikman mo.
Tikman ko ah.
Upal ka, tikman mo.
Oh, ang sarap, no?
Wala pa.
Wala pa.
Wala pa.
Hindi mainit yan, ha?
Sige, tikman mo.
Hindi mainit yan.
The perfect bite.
Uy.
<laughs>
Ang init, pare.
Pare, rep nga umuusok, hindi naman mainit eh.
Iba naman yun, Ninong Ry.
Sige, tikman mo.
Yan, sige.
Sip-sip pa, sip-sip pa, sip-sipin mo pa.
Ano, pare?
Sarap, pare.
Sarap.
Patikim nga ako, pare, ng luto niya.
Diyan mo, pati ikaw natakam.
Buwang kita, ha?
Sige. Wala. Sanay ako sa mga maiinit, eh.
Sanay ka sa mainit?
Oo.
Sige.
Kahit hindi mo nahipan yun, Ninong Ry.
Wala. Mainit, pare.
Akala ko ba sanay ka?
Hindi pala, pare. Ipan muna natin ng konti, no?
Hipan natin, ha?
Init pa. Ang init pala nun, no?
Oh, sabay natin hipan.
Okay na, malamig na yung pisngi ko.
Ano? Uy, ang sweet nyo ah. Ang sweet talaga ng... Ang sweet pala ng Ben and Ben, no, boss? <laughs>
Tangina mo, pare. Ano, okay ba?
Ang sarap, Ninong Ry. Ano?
Ano, sulit, sulit, no?
Sulit, Ninong Ry. Alam mo ba, Ninong Ry?
Oh.
Nagbayad pa ako ng 15K lang para lang makita ko at matikman ko yung luto mo.
Anong 15K?
Ha? Anong 15K?
Ha? Binayad ko sa'yo kanina, di ba? Sabi mo, pinsan mo si Ninong Ry?
Ako, putang ina, boss.
No.
Hindi nga kita kilala eh.
Nong,
Akala ko magdi-deliver ka na ng Lazada eh.
ay, bisita niyo <laughs> na din yan, Nong!
Ha?
Nong, pinabayad ako niyan, Nong. 15K. Kinuha niya sa akin kanina.
Pre, hindi ako nagpapabayad sa mga ganyan.
Ay, wala pang bayad yung ganon.
Oy, boss, wala palang bayad yan, boss eh.
Ano, wala palang bayad yung ganito?
Boss, wait lang, boss!